Muli na namang nagdadalamhati ngayon ang mundo ng showbiz dahil sa pagpanaw ng batikang aktor, direktor na si Ricky Davao matapos itong bawian ng buhay nitong Huwebes, Mayo uno sa kanyang pamamahay sa Quezon City. Siya ay kasalukuyang sixty-three years old at magdaraos sana ng kanyang sixty-fourth birthday ngayong May thirty. Ang kanyang pagpanaw ay kinumpirma ng Viva Entertainment. Sa impormasyon na ating nakuha ay matagal na di umanong nakaratay sa bahay pagamutan si Ricky Davao. Nang kalaunan ay inuwi na lang sa kanyang pamamahay hanggat bawian siya ng kanyang buhay. Iilan sa mga malalapit sa buhay ni Ricky Davao ay alam na ang tunay na estado sa kanyang karamdaman, lingid sa kaalaman ng mga fans ng aktor dahil ni minsan ay hindi ito isiniwalat ng kanyang kapamilya at malalapit na kaibigan, alinsunod sa kahilingan ni Ricky Davao na huwag itong ipaalam at ginagalang nila ang kahilingan ng aktor. Ang labi ni Ricky Davao ay ilalatag sa Taguig City, partikular sa The Heritage Park, at anumang oras simula ngayon ay inaasahang maglalabas ng official statement ang pamilya ni Ricky Davao para sa kanyang burol at public viewing para naman sa kanyang mga fans. Naulila ni Ricky Davao ang kanyang asawang si Jackie Lou Blanco, anak nila na si Kenneth, Ricky May, Ara at ang kanyang girlfriend na si Mayet Malca Daroca. Si Ricky Davao o Frederick Charles Abiera Davao, tunay na pangalan ay isinilang noong May thirty, nineteen sixty-one at siya ay sixty-three years old. Siya ay anak ng veteranong aktor na si Charlie Davao. Kapatid naman ni Ricky Davao, si Bing Davao, Mylene at Charlon Davao. Sa apatnapu't pitong taong namamayagpag sa larangan ng showbiz, showbiz si Ricky Davao at mahigit isang daan at tatlumpung pelikula ang kanyang nagawa at isa na ang pelikula na kanyang ginampanan na sumikat sa takilya ay ang Kakambal Ko sa Tapang. Hindi rin malilimutan ng mga fans ng aktor ang palabas o teleserye sa A B S C B N noon na Ukat-Ukat taong nineties, isa din sa kanyang pinagbibidahan na teleserye. Narito naman ang iilang mga pelikula na ginawa na, na ginawa ni Ricky Davao. nineteen seventy-eight, Patayin si Media Villo. nineteen eighty-one, Totoo Ba ang Chismis? Rock and Roll, Ang Babae sa Ilog, Dormitoryo, Buhay Estudyante, Schoolgirls. Habang nineteen eighty-three naman, Kasal o Asawa, Condemned. nineteen eighty-four, Ang Padrino, Bulaklak sa City Jail. nineteen eighty-six, Payaso, Magdusa Ka Kung Aagawin Mo ang Lahat sa Akin. nineteen eighty-seven, Saan Nagtatago ang Pag-ibig, Ang Pangako ng Bagong Simulain. nineteen eighty-eight, Natutulog Pa ang Diyos, Isusumbong Kita sa Diyos, Huwag Mong Itanong Kung Bakit, alias Boy Life, Abot Hanggang Sukdulan. Habang nineteen eighty-nine naman, Araw, Babaha ng Dugo, Eagle Squad, Immortal, nineteen ninety, Kahit Kunting Pagtingin, Leon ng Maynila, Police Colonel Romeo B. Maganto, nineteen ninety-one, Takas sa Impyerno at Dumato Story. Iilan lang ito sa mahigit isang daan na mga pelikula ni Ricky Davao na kanyang ginampanan sa kanyang mahigit apat na dekada bilang isang premyadong aktor at direktor. Kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ang videong ito, please comment, pa-like and pa-subscribe na din ang ating channel. Maraming salamat.